So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. Okay, muli, nandito ulit ako, Mamay Love Advice, upang maghatid sa inyo ng karagdagang tips and love advice para sa inyong buhay pag-ibig. Ayan. So kanina mga kamamay, nakahiga na po ako, nagpapahinga na po ako, tapos may nabasa lang ako sa comment section na isang tanong. Kaya po tayo ay napablog at nag-isip ng mga bagay na po pwedeng maging connection or konektado dito sa ating topic. Okay? So ang topic natin mula sa ating subscribers na nakita ko kanina kaya ako ay napabaligwas ng bangon at ginawa ng video is ano nga ba daw yung mga bagay o mga tips na po pwede mong gawin upang hanap-hanapin ng isang lalaki ang atensyon mo. Okay? Kung sa tingin mo, parang nawawala na po yung concern, yung pakialam sa'yo ng isang lalaki, hindi ka na niya pinapansin, parang binabaliwala ka na. Sa madaling sabi, parang neutral na lang ang lahat. Yung tipong lumilipas ang araw, lumilipas ang oras, wala na. Okay? Ibig sabihin ay kung kailan ka lang mag-chat, saka lang din siya mag-chat-chat. Kung kailan ka magparamdam, saka lang din siya nagpaparamdam. Which is napaka-cold, napaka-smooth, napaka-boring. Okay, so mga kamamay, naghanda ako ng ilang mga tips upang sa ganon, atensyon mo naman. Okay? Atensyon mo naman ang hanap-hanapin ng isang lalaki. So, paano ba natin yung gagawin? Mangyayaring tapusin yung mga kamamay ang video ito para malaman mo yung mga bagay na kailangan mong gawin na talagang epektibo para hanap-hanapin ng isang lalaki ang atensyon mo. Pero bago natin simulan yan mga kamamay, isa lang ang nire-request ko. Tayo po ay gumawa ulit ng isang channel, okay? So, bali dalawa na po yung ating channel tungkol sa love advice. So, kung ikaw man ay nabibitin sa mga upload ko na ganito, puntahan mo rin yung ating isang channel. So, Home of Love Advice, yan po ang ating isang channel at nag-upload din tayo dyan ng mga love advice na kagaya nito na po pwede nyong kapulutan ng aral o mga tips at i-apply sa inyong buhay pag-ibig. Okay? So, see you there and magsama-sama tayo dyan. Okay? So, huwag natin masyadong patagalin. Ano nga ba yung mga bagay o mga tips na kailangan mong gawin upang hanap-hanapin ka o yung attention mo ng isang lalaki? So, number one, mag-self-improve ka palagi. Okay? So, lagi ko itong sinasabi sa aking mga vlog, lagi ko itong pinapagawa sa inyo na mag-self-improve kayo. Huwag lang ngayon, huwag lang bukas, kundi araw-araw. Papaano ba ang self-improve na sinasabi ko? So marami po kasing aspeto ng self-improving ang sinasabi ko, which is pwede sa katawan, sa itsura, sa status, okay, sa sidelines, okay, sa pag-earn ng pera, yan marami yan. Basta sa paraang ikauunlad ninyo, sa paraang ikagaganda ninyo, sa lahat ng pupwede kang mapagaling. Okay? So, importante rin talaga na i-improve nyo ang itsura ninyo. Magpaganda kayo mga kamamay. Kasi sa itsura po talaga at sa pag-aalaga nyo sa sarili, kung bakit po naghahanap ng iba ang ating mga partner o ang inyong mga partner. So kaya po nawawala ng atensyon ng inyong mga partner sa inyo is possible na lolosyang na kayo, nagpapabaya na kayo sa inyong sarili, pinapabayaan nyo na yung inyong shape ng katawan. Kung dati, nagkakilala kayo, nagkita kayo, napakaganda ng katawan mo. Tapos ngayon, after a year, masyado na kayong tumaba dahil naniwala kayo sa kanyang mga sinasabi na kahit tumaba ka, babe, mahal pa rin kita at hindi magbabago ang nararamdaman ko. Pero bakit ganon? Pag lumalabas siya, pag nasa trabaho siya, lahat ng makikita niya mga sexy, eh talaga kinakausap niya, talaga naa-attract siya. Ganun ba yung sinasabi niya sa'yo na okay lang sa kanya kahit mataba ka at hindi magbabago yung nararamdaman niya para sa'yo? Well, huwag kayong magpakasigurado mga kamamay, mga girls, yung ating mga misis dyan, yung ating mga jowa dyan, lagi niyo pong ilagay sa inyong isipan na kailangan niyong i-maintain ang inyong body figure, kailangan niyong i-maintain ang inyong kagandahan. Kung maaari, araw-araw mag-self-improve kayo mga kamamay kasi mga visual creature ang mga lalaki. Kahit ako, aaminin ko sa inyo, kahit ako visual creature din po ako. At talaga pong nakakaagaw pansin para sa akin yung mga babaeng nag-aalaga ng kanilang sarili, nag-i-improve ng itsura, ng ganda, inaalagaan ng body figure. Mahanga po ako dyan mga kamamay. Kaya mga kamamay, para hanap-hanapin ng isang lalaki ang inyong atensyon, especially kung misis ka na, dadahilan mo na naman sa akin. Mamay, marami na akong anak, masyado na akong busy. Ang dami ko nang ginagawa, naglilinis ng bahay, nagluluto, nag-aasikaso sa mga bata, naghahatid ng mga bata sa school, hindi ko na kaya pang gawin o gampanan yung tinatawag mo na self-improve. Kasi ang dami kong ginagawa, masyado ng haggard. So mga kamamay, kung ganyan ang puro dahilan nyo sa akin, at hindi man lang kayo humahanap ng paraan, okay, eh wag na kayong umasa na baka, wag na kayong umasa na nahahanap-hanapin palagi ng isang lalaki ang atensyon ninyo. Okay? So para sa ganon, eh mangamba pa rin ng isang lalaki. Pagdating sa inyo, mangamba pa rin na baka merong umaaligid, merong nanliligaw, merong nagpapakilala, merong kayong ini-entertain o merong gustong magpa-entertain sa kanila. Well, kailangan nyong i-improve ang inyong sarili, ang inyong isipan, ang inyong skills, sa inyong pagluluto, sa inyong paghahanap buhay, lahat i-improve po ninyo mga kamamay. Para sa ganon, pag nalaman ng isang lalaki na ang dami palang mga qualities na nasa iyo at kailangan kanyang alagaan, tapos ang ganda-ganda mo pa, ay talagang walang sandali na hindi kanya hahanapin. Especially yung attention mo. Ikaw lagi ang kanyang hahanapin. Tatawagan ka niyan, ite-text ka niyan, tatanungin ka niyan kung nasaan ka ba. Yung pala, naghahatid ka lang ng anak ninyo sa eskwelahan, eh talagang makikita mo, napaparanoid na lang siya. Nagtatanong kung nasaan ka na pag hindi kanya nakita sa kanyang paningin.
Ganyan na po pwedeng mangyari mga kamamay. Hahanap-hanapin ng isang lalaki ang attention mo once na ini-improve mo lahat ng qualities, lahat ng katangian mo sa iyong sarili. Kaya napakahalaga niyan. So number 2, huwag ka laging magpapansin sa kanya. Eto mga kamamay, mga girls, especially yung mga babago pa lamang dyan sa relationship, babago pa lamang naging kayo, masyado kayong nagpapapansin sa kanila. Masyado nyo silang binibigyan ng atensyon. Paano? Eh lagi nyo pong itinetext, lagi nyo pong tinatawagan, oras-oras, minuminuto. Kahit may ginagawa yung lalaki, hindi kayo tumitigil. Masyado kayo nagpapapansin. Mga kamamay, yung pagpapapansin nyo, hindi po yung gusto ng isang lalaki. Nauumay po kami kapag palagi na lang kayong OA magparamdam. Okay, nawala lang kami saglit sa inyong paningin, hindi lang kami nag-chat o nag-reply. Eh talagang hinahanap nyo na kami, pinupuno nyo na yung inbox namin, which is hindi po okay sa amin. Okay? So mga girls, kung gusto nyo na hanap-hanapin po ng isang lalaki ang inyong atensyon, limitahan po ninyo ang inyong pagpapapansin. Ang pagchat-chat, ang pagre-reply po ninyo, huwag masyadong sunod-sunod. Kung kayo man is nag-uusap, kung kayo man is nagkaka-chat, yung tanong sagutin, at pagka nag-reply, sagutin ulit. Pag nag-reply, sagutin ulit. Hindi po yung hindi pa nagre-reply yung lalaki, sunod-sunod na agad na mga tanong ang inyong ipapasa sa kanya, ang inyong itatanong sa kanya, which is nakakaumay naman pong sagutin. Yung isang tanong, natatagalan na mag-reply, eh ano pa't gagawin mo yung tatlo agad sunod-sunod, tapos puro tanong pa yung isusunod mo, itatanong mo sa kanya, di ba? Sinong hindi mauumay na lalaki sa ganyan? So, hindi namin hahanapin ang inyong atensyon. Bakit? Eh kasi pagka hinanap namin kayo, baka puro tanong na lamang itanong ninyo sa amin, tapos pag hindi nasagot, magagalit kayo. Diba? So, it's better na lang na wag na lang kayong kuhanan ng atensyon kapag ka ganon. Okay? Hayaan nyo, bigyan nyo sila ng pagkakataon na sila yung mag-chat sa inyo. Hayaan nyo sila na isipin nila kayo at mamiss. Okay, masyado kasi kayong excited mga kamamay, mga girls. Akala naman ninyo once na hindi mag-reply o mag-text ang isang lalaki, eh nakalimutan na kayo. Which is wrong mga kamamay. May mga bagay din kaming ginagawa, may mga bagay din kaming inuuna, may mga bagay din kaming kailangan tapusin. Which is hindi lang sa inyo ang aming oras, which is hindi lang sa amin, sa inyo namin ibinibigay ang aming sarili. Okay? So, para sa ganun, hanapin namin ang inyong atensyon. Bigyan nyo kami ng pagkakataon na mamiss kayo sa paanong paraan. Yun ay sa paraan na huwag kayong mag-message palagi. Hayaan nyo kami ang makaisip sa inyo, kami ang makaalala sa inyo, at kami yung gagawa ng paraan para mag-message sa inyo. At magugulat na lang kayong mga girls kapag ka nakita nyo na may message na kami sa inyo, kapag ka hindi kayo nagre-reply, ibig sabihin nun, namimiss na po namin kayo, gusto namin kayong makausap, makasama, di ba? So para sa ganun, hanap-hanapin ng isang lalaki ang atensyon ninyo eh kailangan nyo pong huwag masyadong magpapansin sa kanila. Okay? So next, dapat masarap ka at enjoy kang kasama or kausap. Okay? So kapag kayo po ay nag-uusap, make sure na bigyan nyo ng magandang topic. Make sure na na-e-enjoy at na-e-entertain po ninyo ang lalaki. Okay? Kaya po ang isang lalaki o ang isang usapan ay humahaba. Kaya po ang isang usapan ay talagang pipilitin mong mag-reply ng mahaba sa kanya. Yan po ay depende rin sa kausap ninyo. Isipin ninyo, nagchat-chat kayo ng habang-haba, halos idinitalye nyo na lahat ng inyong biography, tapos magre-reply lang siya ng okay. Di ba? Sino ba namang hindi manlalamig? Sino ba namang hindi mauumay kapag kaganyan ng inyong kachat? Ang haba-haba ng isinare ninyo tapos ang reply, okay lamang, sige. Diba? Kaya mga girls, mga babae dyan, makinig kayo. Kung gusto nyo po na hanap-hanapin ng isang lalaki ang inyong atensyon, magbigay marka kayo sa kanilang isipan, sa kanilang puso, na kayo ay masarap kasama, masarap kausap, masarap ka-chat, masarap ka video call. Okay? So maaalala at maiisip ng isang lalaki yan. Oras na mag-chat ka, mabasa pa lang niya ang pangalan niya, ang pangalan mo sa kanyang cellphone, eh talagang excited. Okay? Talagang ganado na yang mag-reply sa'yo. Ganado na yang maghanap ng panahon at atensyon mo kapag kaganyan. Pero kung sabi ko nga, maiksi lang ang reply mo, tapos hindi ka pa nagtatanong, hindi ka pa nagbabalik ng tanong sa kanya, huwag mo nang asahan na sa susunod, okay, na pagkakataon, hahanapin niya ang atensyon mo. Tatak sa isipan niya na, ito pala yung babae na hindi interesado, boring kausap. Kaya hindi hindi ka hahanapin kailanman ng isang babae kapag ka boring kang kausap. Kaya make sure and be sure na enjoy at masarap kang kausap. Okay? So next, maging supportive at maging masaya ka sa lahat ng tagumpay niya. Mga kamamay, napakahalaga din po nito. Sa lahat ng kanyang achievements, sa lahat ng kanyang nakamit sa buhay, ipakita mo sa kanya na nandiyan ka lang palagi sa kanyang likuran upang suportahan siya, upang bigyan siya ng moral support. Okay? Na natutuwa ka, na nagse-celebrate ka, at masayang masaya ka para sa kanya sa lahat ng kanyang nararating sa buhay. Kapag ganyan mga kamamay, okay, lagi ka pong hahanapin ng isang lalaki. Lagi po nilang hahanapin yung atensyon ninyo kasi ikaw po yung kasama niya sa lahat ng achievement, sa mga celebration ng kanyang mga narating na pangarap, nandiyan ka, kaya masasanay siya na every time na magiging tagumpay siya sa buhay, eh ikaw yung nandyan sa kanyang likuran. Ikaw lang yung hahanapin, ikaw lang kasi yung nandyan para sa kanya. So make sure mga kamamay na bigyan nyo ng moral support, bigyan nyo ng sapat na attention at maging supportive kayo sa lahat ng achievements and goals niya. Kahit sa hindi achievements, kahit sa mga failure, ipakita mo sa kanya na supportive ka pa rin at kaya mo siyang i-lift up, okay? I-cheers. Okay? So kapag ka naramdaman niya na nandiyan ka lang sa kanyang likuran kahit na anong mangyari in good or bad sides or good and bad thing na mangyari sa kanya at nandiyan ka lang, maiisip niya yun palagi. Ibig sabihin, kapag ka may mga hamon siya na haharapin, hahanap-hanapin niya ang atensyon mo, hahanap-hanapin ka niya sa lahat ng bagay. Alright? So next, huwag palaging magbigay ng sobrang atensyon sa kanya. Mga girls, mga kamamay, hinding-hindi po hahanapin ng isang lalaki ang inyong atensyon kung ang lahat ng atensyon at oras nyo ay inyo pong iginugol na lamang sa kanya. Okay? So palagi na lang kayo nagpapapansin, palagi na lang kayong tumatawag, palagi na lang kayong gusto mong makasama sila, sinasabi mong ganyan, nagkita lang kayo kahapon, gusto mong magkita na naman kayo. Okay, wag mong bigyang diin. Okay? Yung pagbibigay ng attention sa kanya. Kasi yan po ang bibigay sa inyong relasyon na tinatawag na pagkasawa o pagkaumay. Tatandaan nyo, lahat ng sobra, lahat ng matamis, nakakasama, nakakaumay. Diba? Hindi rin po maganda. Kahit yung sobrang daming atensyon, nakakaumay din po. Hindi nyo po kasi binibigyan ng pagkakataon ng isang lalaki na isipin kayo, na mamiss kayo. Kasi palagi kayong nangungulit, palagi kayong nagme-message sa kanya. So huwag kayo masyadong mag-message mga kamamay. Hayaan yung sila yung mag-message sa inyo kasi na-miss nila kayo, kasi hinahanap na nila kayo. So darating yung panahon na ganyan kapag hindi ka nagpaparamdam, kapag hindi ka nagbibigay ng sobrang daming atensyon sa isang lalaki. Ang hirap kasi sa ating mga kababaihan dyan, eh kapag ka nagmahal talaga ng sobra, walang oras na inorasan at talagang sila ay palagi nangungulit. Alam naman nilang nasa trabaho, alam naman nilang okay, nag-aaral, pero pilit silang tumatawag, pilit silang nagre-reply at pagka hindi nireplyan, nagagalit. Which is toxic po yun sa ugali niyo mga girls. Huwag kayong ganyan. Huwag kayong magagalit, huwag kayong magtatampo sa mga lalaki na nagsusumikap sa kanilang buhay. Tapos kayo, nandyan lang nangungulit. Subukan nyo kayo maging high value. Sa halip na hindi kayo nagme-message sa kanya, naghihintay kayo ng message sa kanya, gumawa kayo ng paraan para kumita ng pera. Okay, sumideline, magkaroon ng racket, makakatulong yan at makikita yan ng isang lalaki na nagse-self-improve ka, Okay, na nagiging high value woman ka kapag kaganyan. Alright? So, yun lang for now mga kamamay ang aking ilang mga tips at naisip na ibigay sa inyo. Hayaan nyo kapag kami naisip akong mga tips o mga bagay na po pwedeng makatulong upang sa ganun ay hanap-hanapin kayo ng isang lalaki, i-share ko po ulit dito. Kaya mangyari mga kamamay na pindutin nyo lang yung subscribe button and notification bell para sa mas marami pang video and love advice na maaari kong i-share sa inyo dito. Ayan, so huwag nyo kakalimutan mga kamamay yung isa nating channel, Home of Love Advice. Marami din tayong love advice na maaaring i-share dyan pagdating ng araw. Alright? So muli, maraming maraming salamat mga kamamay. This is Mamay Love Advice. See you for our next vlog. Paalam.